Tunay na dahilan ng aksidente at pagpanaw ng ina ng singer at actress na si Tippy Dos Santos, iniimbestigahan na ngayon sa South Korea. Patuloy pa rin na umaasa ang singer-actress na si Tippy Dos Santos na mabibigyan linaw ang aksidenteng kinasangkutan ng kanyang mga magulang sa South Korea kamakailan. Patuloy nga ang nakikipag-ugnayan ang pamilya ng singer-actress sa South Korean Police na nagsasagawa nga ngayon ng investigasyon sa biglaang pagpanaw ng kanyang ina na si Happy Dos Santos. Ayon kay Tippy, patungo pa lamang ang kanyang nanay at tatay na si John Dos Santos sa tutuluyan nilang hotel sa Korea mula sa airport nang sila'y maaksidente. Kwento ng singer at abogada, tulog si Ginang Happy sa passenger seat sa likurang bahagi ng sasakyan at naka-seatbelt nang maganap ang insidente. Pumanaw ang kanyang ina habang nakakonfine sa ospital, habang sugatan naman ang ama na nagpapagaling pa rin hanggang ngayon. Ayon sa kanya, "We cannot disclose the investigation right now, but they're doing everything they can do to help and get to the bottom of what happened to my mom." Yan ang naging pahayag ni Tippy sa kanyang interview with A B S C B N. Ayon sa singer-actress, totally devastated ang kanyang tatay sa pisikal at emosyonal na aspeto matapos itong mawalan ng asawa. "My dad is not young, so to have to recover from the fractured ribs and everything, mas mangingibabaw sa kanya yung emotional pain. Yung emotional pain niya, he is so devastated." Yan ang sagot ni Tippy. Dugtong pa niya, "And this is just really a nightmare for everyone. It's like a pain no one can explain or can be able to describe to express. It's really traumatic and it's a nightmare." Nagigising na lamang umano sila sa isang araw o umaga na tila nare-realize nila ang katotohanan na wala na ang kanyang ina. Ngunit tila napapaisip din sila na baka hindi pa rin ito nangyayari. Sa kasalukuyan ay muli namang nagpaabot ng mensahe ng pasasalamat si Tippy sa lahat ng nakiramay at nakisimpatya sa kanilang pamilya. Napakalaking bagay daw nito para sa kanilang mga naulila ni Ginang Happy. Anya, "We are grateful for all the messages and the post about our mom. Just sharing how wonderful she is. Please continue to share those posts." Sa Instagram stories naman ay makikita noon sa kanyang burol na may ilang birthday decorations at binati nga nito sa kanyang caption, "Happy birthday, Mom! I will miss your beautiful smile every single day."